Birheng patron laban sa sunog, Birheng dapat ipagpantog, Birheng maawa't mapagkupkop, Birheng ina ng mananakop.
Buong kagalakan nating sinisimulan ngayon ang ating pagdiriwang ng Hubileo sa ating parokya. Tinipon tayo ngayon ng pag-ibig ng Ama. Magpasalamat tayo sa Diyos sa lahat ng kanyang biyaya at sa pananatili niya sa ating pamayanan.
Huwag mo kaming pababayaan, landas namin iyong tanglawan.
Nagagalak akong makasama kayo sa gabing ito upang ipagdiwang ang banal na misa bilang pasasalamat sa Diyos sa mahalagang okasyon ng ating dambana at parokya. Nagpapasalamat din tayo sa Diyos para sa biyaya ng pagpuputong ng korona sa imahe ng Our Lady of Loreto dito sa Sampaloc, Maynila. Salamat sa Diyos sa pagbibigay sa atin kay Maria, ang ating ina na pinararangalan natin dito sa ating dambana at parokya. Ang totoong pagmamahal kay Maria ay pagmamahal din kay Jesus. Dahil iyon ang gusto ni Maria. Si Maria ang nag-aakay sa atin palapit kay Jesus. Natitipon tayo ngayong gabi upang magpasalamat para sa mga natamo nating biyaya at pagpapala mula sa Diyos sa pamamagitan ng panalangin ng Mahal na Birheng Maria ng Loreto.
Mga kapatid, mga kapwa deboto ng mahal na ina, kinukoronahan natin ang imahe ni Maria ngayong gabi dahil siya ang ating reyna. Siya ang reyna na nagbibigay buhay, reyna ng pagbibigay buhay, pagbubuklod at pagkalinga. Mamintakasi tayo sa Kanya upang tayo man din ay maging mga daluyan ng buhay, daan ng pagkakaisa at tanda ng pag-aaruga. O Maria, Birhen ng Loreto, ipanalangin mo kami. Amen.